Hello mga animal, eh, may binili tayong ano sa TikTok, no, na camera. Ito. Ito si Alston A twelve.
Hello mga animal, yan no, ginagamit natin ngayon ang Alston A twelve no. Kung nakikita nyo sa video mga animal no, sobrang stable talaga niya. Hindi siya maalog kahit yung mga daanan, kung ganito, kalubak o kapangit yung mga daanan nyo. Sobrang stable pa rin niya mga animal no. Ang ginamit kong ano pixels po is ten eighty p kasi yung cellphone ko hindi niya kaya ang six K. Maganda sana yung six K no. Kaso nga lang pagdating sa cellphone mo, maglalag talaga yung video. Pwera na lang kung yung cellphone mo ay kaya yung mga ganun na pixels po. Di ba kadalasan ng mga cellphone is yung ten eighty p talaga. Pero baka yung mga newer model eh baka mas higher pa ng ten eighty p. Yan mga animal, ito yung kuha niya sa gabi. Pero pagpasensyahan nyo na kasi walang lamppost dito sa daanan ko ngayon. At wala din akong M D L. Ang problema lang nitong Alston A twelve no, sobrang dali niyang malubat. Mga one hour plus lang talaga. At yan animal, eh, dito lang magtatapos ang ating vlog no, at pagre-review natin ng A twelve Alston.